Mayor Jose, at mga Dabarkads sa studio, nagulat sa ginawa ni Dabarguards Wally. Miles Ocampo, na body shame daw ba, ni Boss Joey? At na-offend di umano si Miles sa ginawa nito. Yan nga ang tanong ng ilang netizens, na nag-comment, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, kung saan, ay may mga pagtataka, at mga tanong ang mga ito, sa ginawang ito ni J D L. Nangyari nga yan sa segment na Gimme five, ng Eat Bulaga, ngayong Lunes, February nineteen, twenty twenty-four. Kung saan, ay ang salitang biik, ang isa sa mga pinapahulaan dito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay nagbigay nga ng clue dito si J D L, at may tinuro dito. Na inakala nga ng ilan, na si Dabarkads Miles, ang tinutukoy dito ni J D L Joey De Leon, sa salitang biik. Pero, mapapansin naman, na si Bossing naman talaga ang tinutukoy dito ni Boss Joey, sa salitang biik, dahil malapit, o sounds like nga ito, ng pangalan ni Bossing na, Vic. Hindi lang yan, dahil makikita din naman si Bossing dito, na ginagawa ito. Na mahahalata namang, si Bossing talaga, ang tinutukoy, at tinuturo dito ni J D L, at hindi si Miles. Sinabi pa nga ni Bossing dito, na nagbibigay na sila ng clue. Dahil nga sa ginawang ito ni Bossing, habang tinuturo siya ni Boss Joey. Makikita pa nga ang mga reaksyon dito ni Miles, na tila tawang-tawa din naman. Pero, sa kabila nga ng ilan sa mga nalito, o nagtaka, sa ginawang ito ni J D L, ay may ilan din naman, na nakapansin agad, na hindi naman talaga si Miles ang tinutukoy, at tinuro dito ni J D L. Dahil si Bossing nga, ang tinutukoy, at si Bossing din, ang tinuro dito ni J D L. Makikita nga iyan, at mababasa, sa mga legit Dabarkads netizens, na nag-comment din, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga.
Samantala, sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay ginulat naman ni Dabarkads Wally ang lahat, lalo ang mga Dabarkads sa studio, matapos itong magawa ni Dabarkads Wally. Ito nga ay matapos niyang ipakita ang tila isang urn kay Mayor Jose. Kung saan ay nagtanong pa si Mayor kung yan ba siya. Pero, bigla nga itong nahulog, dahilan para magulat ang mga nasa studio. Makikita pa nga ang reaksyon dito ng mga Dabarkads at ilan sa mga studio audience. Ganun din naman ang mga reaksyon mismo nila Mayor Jose. Pero, matapos ngang sabihin ni Mayor Jose na lagayan lang pala ito ng tissue, ay maririnig ang tawa ni Miles dito. Makikita pa nga ang nakakatawang reaksyon dito ni Maine, at sinabi pa nga niya ang mga salitang, "Napakamo, kagawad." Dagdag pa nga ni Miles dito, na, "Grabe ka friend."
Napaka mo, kagawa. Grabe ka, friend.
Biro nga ni Mayor Jose, na akala niya ay natapon sa kanya ang abo ng asawa ng Sugod Bahay winner. Kung saan sinabi nitong, "Kala ko natapon pa yung abo sakin."
Kala ko tapon pa yung abo sa akin.
Samantala, narito naman ang ilan sa mga reaksyon ng mga legit Dabarkads netizens na nag-comment pa rin sa kanilang YouTube livestream, patungkol naman sa ginawang ito ni Dabarkads Wally. Narito ang ilan sa kanila.